Akin, sino ba ang kinasuhan ng management ng Bini at ng Bini itself? Para sa akin, ito po yon. Aran Chaiwat. Kasi imagine niyo, ito po yung pinost niya na reels nung kasagsagan ng issue na yon. At siya po ang kauna-unahang nagpalaganap niyan. Siya po ang kauna-unahan nag-upload in regards to this. Tingnan nyo naman po yung stats, mga kahombre ko. 20 hours ago pa lang, no, nung panahon na ito, 241,000 ang reacts, 10.7 million views. Pero yung super alarming dito ay yung 62,000 shares at yung pinaka-offensive at napakalala dito talaga sa lahat ay yung 12,600 comments. Sobrang dami nun, mga kahombre ko. At dito po sa reels na to, nagsimula ang hatred sa Bini. So, ito talaga, most probably, yung spliced video na kanilang tinutukoy. So, Aran Chaiwat, kung sino ka man, good luck, man. Yun lang, mga kahombre ko. Para sa akin, ito yon. Reels yan. 2 minute yan for sure. At kung mapapansin nyo, mga kahombre ko, sa Facebook niya na ito, hindi na kayo pwede mag-comment. Nakasarado na po ang comment section.